Magandang hapon mga kapatid, ako po si Maeanne Los Baños, live mula dito sa Senado. Update lamang tayo no sa mga kaganapan dito kaninang umaga hanggang ngayong tanghali ay uh, nagsidatingan yung mga bagong halal na senador para sa twentieth Congress. Karamihan sa kanila ay para sa photo shoot, para dito sa katulad ng nasa likod ko, para yan sa Legacy Wall. So kasama sa mga dumating kanina, sila Senators-elect uh, Tito Sotto, Ping Lacson, Rodante Marcoleta, Camille Villar, Kiko Pangilinan. At habang si Senator-elect naman Erwin Tulfo at kanyang staff ay uh, dumalo sa isang briefing ano kung saan uh, tinuro sa kanila or siguro refresher na lang yan yung filing ng bills, protocol sa Senado, mga benefits para sa mga staff. Sabi nga ni Senator-elect uh, Erwin Tulfo, exciting para sa kanya itong pagpasok sa Senado. Ano? Pagdating naman sa impeachment trial, yung mga nakausap natin, sila uh, Senators-elect Tulfo, Sotto at Pangilinan, sabi nila dapat dinggin yung uh, impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa darating na twentieth Congress. At lahat sila handa para dyan. Sabi nila dapat lang na kung uh, madidinggin yan sa darating na twentieth Congress, mailatag lahat ng ebidensya at uh, doon sila magdedesisyon base dyan sa mga lalabas na ebidensya na yan kung dapat mang ma-acquit o ma-convict ang Vice Presidente. Samantala, syempre yung issue pa rin ng Senate Presidency. Sabi ni Senator-elect Tulfo, kinausap siya ni Senate President Chiz Escudero, gayon din ni uh, Senator-elect Tito Sotto. Pero sa ngayon daw, wala nang kumausap sa kanya, so hindi raw niya alam kung baka may napili na. But uh, so far, para daw sa kanya, wala pa siyang sinusuportahan sa pagka-leader ng Senado. Mag-uusap daw muna sila ng kanyang kapatid na si Senator Raffy Tulfo. Samantala, si Senator Kiko Pangilinan, Pangilinan naman magpupulong din daw kasama sila Senator-elect Bam Aquino at Senator Risa Hontiveros para magkaalaman at masapinal kung sila ba ang bubuo ng minorya o kung may ibang plano ba. So yun lamang ang update dito sa Senado. Magbabalik ako sa mga bagong balita. Ako po si Maeanne Los Baños ng News five.